Magandang araw mga meses! Kami paalis na. Thank you so much. Kami ay nagawa ni Chong ng content dito ah. Sa babuyan ng Chong. Hindi si Chong ha, hindi si Chong na si Chong, ibang Chong. Tiyo talaga ayun, tiyuhin. At kailangan ay ang location ay nasa babuyan dahil tungkol sa pagbababoy ang aming ginawa. Sa makatuwid ay nakapag-shoot na kami ng isang scene. May dalawang scene pa. Mamaya na ulit. Bye! <laughs> Babang aw. Dapat pala may mic ding nakadikit din sa damit mo. Magkukutsara ka? Ha? Ang ulam namin ay bobbies. Ah! Yung niluto ko kagabi. Tikman natin kung maigi nga ito. Okay naman siya. Sarap naman pala, Chong. Araw-araw na lang ay ganito ang panahon dito sa amin mga meses. Iya. Nakakasura na talaga. Aba, ay may doon nga palang nalaglag na niyog na naman dito ay aking kukuhain pala. Maigi rin itong panggata. Nakalog.
Parang tatlo itong nalaglag. Nakalog din. Pwede pa isa. Nakalog din. Di baga? May pangginataan na naman kami. Baka naman meron pa dito ah. Maraming gangoy uha. Ayun, may isa pa. Nakalog din. Apat. Wala na mga meses. Ah, apat. Naulan. Gaano din naman ang gata pag bibili kayo ngayon dito sa amin ay parang kung hindi 30 baka 35. Ay, ay. Lilinisin ko lang ng bahagya itong aming labahan ah. At pagkalinis ko ay ako'y maliligo na. Tingnan naman ninyo ang kalat. Iya. Ano na ito han eh. Kung ano-anong naglagay. Ano na naman? Gutom na naman kayo. Nakakain na kayo eh. At ang mga hanger ay uho. Ay tingnan mo meses. <laughs> At ako hindi pa rin ligo. Di ba sabi ko pagkalinis ko ng aming labahan ay ako'y maliligo na. Ay ako'y nagwalis lang ng kaunti dito sa aming gilid ay napadire-diretso na pati hanggang doon ah, sa harapan ng kubo. Kaya ako'y medyo hiningal. Magpapahinga muna ng bahagya bago maligo, honey. <sighs> Maantok na pati na naman. Ay! Lagi na lang inaantok. Buntis yata ako mga meses. Ano eh? Bakit ako'y pirming nakakaramdam ng antok? Ay di ba't pag daw ganay ang madalas antokin ay buntis?
Maigi pa ay ako'y bumili ng pregnancy test at ng maalman honey.